Jolly? Ay! Bigay ko lang tong ano, gamit ni Pixar. Ito yung
Facebook. Hindi po.
Ayan. Salamat. Pasuyo na lang ha.
Apo.
Salamat. Okay. Magandang umaga. Mainit na talaga sa labas, grabe. Iba na yung feel mo, no, whenever ano, nasa labas ka. Yung ano ng araw, yung hangin. Ewan ko kung sa official summer na, no, pero pwede na nga sila magdeklara eh, mainit na. Anyway, ano ba? Yun, kahatid lang natin ng gamit ni Pixar dahil later after class niya, may baseball practice sila. And as usual, katulad nung nakagawian, bahala na si Utol. And then, kasi kami, may mga kanya-kanya pa rin pa kaming trabaho, si Tinsel, ako. Kaya, <clears throat> lagi tayo nakikisuyo sa kapatid ko para maasikaso si Pixar, no? And very thankful po tayo doon. So, anyway, <clears throat> tayo naman po, papunta na tayo ng SM San Pedro sa... Dali. Nagkalituhan kami sa intersection kung sino mauuna. Okay, nandito tayo sa Laguna. Southwoods, Laguna. Mag-gym tayo dito sa Southwoods. Nandito tayo sa likod, sa parking sa likod.
Kasi nasanay tayo sa harap tayo nagpa-park. Eh, full parking eh. Kaya dito tayo sa likod nagpark. And yun nga, dito may bayad sa likod ng parking, 40 pesos. Sa harap kasi libre. So hindi na tayo nakaligtas sa libreng parking. Pero anyway, workout muna tayo. Kasi after po ng workout, pupunta na po tayo ng SM San Pedro para bumisita sa Takoyadon. Yun, kakamustahin naman natin ulit sila. Lalong-lalo na 2 days ago, kakatapos lang nung 3-day sale ng SM San Pedro. So, i-check natin yung naging performance natin sales-wise. And also, kamustahin na rin yung mga staff natin. So, workout muna tayo. Ayan. Madalas dito, uy, nagkaroon na ng bakante, oh. Kanina puno to eh. Ngayon meron na. Sayang. Anyway, ganun talaga. So, madalas tayo dito nagpaparada. And kanina nga yung umikot tayo dyan, puno. Kaya napapark na tayo sa likod. So, yun, workout muna tayo. Okay. Biyaheng Takoyadon na tayo. SM San Pedro. Bago tayo pumunta ng SM San Pedro, no? Napansin ko lang tong ito. Aling Chas. Parang masarap dito ah. Bihira lang kasi tayo dito sa Laguna eh, no? Lalo na dito sa part dito. Kaya medyo curious ako dito. Tsaka ayan, no, parang mga nipa hut, ang gaganda. So, na-check na natin yung lugar, no? So, ito yon. I-voice over ko na lang ito habang nagda-drive ako kasi hindi na ako nakapagsalita yung pumasok ako sa mismong restaurant kasi ang lakas ng music. Makaka-copyright na naman tayo sa YouTube. So, ito, i-voice over ko na lang, pakita natin. So, yan. So, ito, habang pumasok tayo, nakita naman natin may mga nipa hut, no? Nipa hut, parang yan. Ito yung mga tables and chairs na nila, kalalabasan. Tapos, lumapit tayo kay ate. <clears throat> Akala ko naghuhugas ng pinggan. Yun pala, may pinaliliguan na pusa. So, Sabi ko kay ate, kinausap ko siya, hihingin ko muna sana yung menu and then yun nga, nakita ko yung pusa. Sabi ko sa kanya, "Ate, ayos yung ginagawa mo. Maaawain at maalagain ka sa pusa or sa hayop." Kasi tinanong ko kung sa kanila ba yung pusa. Sabi niya hindi sa kanila. Nakita niya lang na pakalat-kalat sa tabi, nandyan na sa restaurant nila. So parang kinupkup niya na. No, hindi ko alam kung sa kanya na mismo personal or para sa restaurant, no. So nakakatuwa naman at pinaliliguan niya. So habang pagpapatuloy natin yung ano, ito, yung menu, hiningi ko. So kukuhanan ko yung menu. Ayan, isa-isa. Tapos yan ang mga price niya, no. So habang pagkatingin natin ng menu, inikot ko pa yung lugar, pinakita ko rin yung pinakaharapan niya. Tapat niya lang yung Southwoods Mall. Hindi pa natin napupuntahan yung Southwoods Mall na yan, no? Panay lang tayo nagda-drive sa tabi. Lagi lang natin nadadaanan. So, yun. Ito yung kabuuan ng restaurant. Parang once in a while gusto kong itry to, no? Pag napa-gym tayo or ano. Kaya yayain ko si Natins pag napadayo siya dito sa Laguna. Pag gusto niyang makita yung Takoyadon, pwede kaming kumain dito. Okay, papunta na tayo ng SM San Pedro. Alam mo, napansin ko dito sa Southwoods, kanina no, sa paglalakad ko, ang daming Intsik. Siguro ina-assume ko lang no, kaya maraming Intsik kasi may mga call center na rito eh. Hindi ko alam kung call center sila or yung Pogo. 'Di ba? Meron pa rin kasing Pogo dito sa Pilipinas eh. So hindi ko alam kung isa dito sa Southwoods yung mga Pogo sites nila. Or kung hindi man, mga call center no na nag-hire ng mga expat or yung mga galing sa ibang bansa. Nagkaroon kasi rin din yan dati dito sa South Mall. Ang daming mga Intsik nung bago, lalo na bago mag-COVID. Okay, ito na tayo. Gusto ko tahimik.
Sabi ko kay Kuya Guard, mas gusto ko ng tahimik kaysa sa magulo. Ang ibig ko sabihin yung parking. Kasi dito kasi sa SM San Pedro, itong isang side na pinagpark ko, ito usually yung huling pinagpa-park ng mga kotse. So ito yung huling napupuno. So dito kasi yung una kasi malapit sa mall entrance. Ito, ito. Ayan. So dyan puno. So dyan siksikan. So mas gusto ko doon maluwag. Ayan, puno agad eh. At least tayo dito. Hello. Magandang hapon. Sa yung bag ko. Ikaw nang bahala.
Bukas pa, sir.
Oo. Sige, okay lang. Salamat. Okay. So, nandito na tayo. May bagong bukas na ano. Nako, kalaban to ng Takoyadon. Japanese. Pero masarap din dito. <laughs> Ramen Kuroda, mga ramen. Sa bagay, hindi naman direct kalaban ni Takoyadon. Gawa ng ramen naman to eh. Sa amin, udon. Yan. So, ito yung store natin. Currently lunchtime, no? And may bagong gimmick yung SM Food Court. Kung nakikita nyo yung videoke sa kanto, ito, yan. Pwede ka makapag-videoke. Libre ang videoke mo as long as mag-purchase ka ng worth 250 pesos kahit saang tindahan dito sa food court. So, sabihin na natin sa atin, no? Sa Takoyadon, basta makapag-resibo ka ng, makabili ka na 250 pesos worth na pagkain sa Takoyadon. So, yung resibo mong 250 pesos, papakita mo lang doon sa videoke at pwede ka nang kumanta.
And yun, uwi na tayo. Tapos na tayo dito sa SM San Pedro. So, yun, nakausap naman natin sila, no? Nakamusta natin sila, kinamusta rin nila tayo. So, okay naman. So, again, no, hindi na siya tulad nung nag-uumpisa kami dito sa Takoyadon na halos araw-araw nandyan ako. Hindi lang araw-araw, no, from opening till closing nandyan ako. So ngayon, sobrang na-trim down na namin yung pagbisita ko. Once or twice a month na lang ang ginagawa natin. So, ayun ang kagandahan naman ng technology. Dahil may technology tayo, na video call or natatawagan natin sila halos everyday, no? Nakakausap naman natin sila everyday. About sa sales, about kung mayroong updates kay SM, may update kay Takoyadon. So, yun. Halos naman hindi nga lang everyday eh, every ilang oras may update tayo galing sa kanila. Eh, nakakausap din natin sila. So, yun ang isang advantage ng technology, no? So, hindi natin kailangan everyday present doon para ma-oversee yung operations. And also, meron din tayong CCTV doon. Nakikita pa rin natin sila everyday. So, gamit lang natin yung cellphone natin, nakikita natin. So, yun. Ano ba? Pahinga na muna tayo. Uwi na tayo. And hindi ko alam kung meron pa akong mga dagdag task today outside Takoyadon like Dinselpan or Ready Heat. Pero sinabay ko na rin si Ready Heat. Meron na akong ginrocery onti sa SM San Pedro na nakabawas sa gagawin natin sa mga susunod na araw. So, yun. Uwi muna tayo. Pahinga. And tingnan na lang natin kung may susunod pa <laughs> sa vlog na to, no? May susunod pa naman, palagi naman yan eh. Hindi ko lang alam kung madudugtungan pa natin yung vlog na to. So, sige po.